Hello mga mare, kamusta? Tara, samahan nyo kami sa simpleng pamumuhay namin dito sa Angono, Rizal. Umandar na naman ang kaisipan ko kaya ayan, gumawa ako ng kalan na dikahoy dito sa harapan ng bahay namin. Kinabukasan na to mga mare after kong gumawa ng kalan na dikahoy. Alas 7 na nga ng umaga yan pero ang sikat ng araw ay ang taas na nga mga mare. Tapos itong dala kong baso at saka pinaglalagyan ko ng mainit na tubig ay binaba ko na rin. Ang schedule kasi ng pasok ng dalawa kong anak ay panghapon kaya hindi talaga ako ngarag mag-asikaso dyan. Nagsalang na rin ako ng sinaing dyan para nga may makain ako ng almusal. Dahil wala naman kaming tirang kanin nung gabi mga mare. At pagkatapos nun ay umakyat na ako dito sa taas at inasikaso ko naman itong mga cellphone ng mga anak ko. Kung alam niyo yung apps na yan ay hindi ko na nga babanggitin mga mare. Dahil dyan nga ako kumukuha ng pambayad ko ng wifi mga mare, nakakaipon naman ako sa loob ng isang buwan. Naisipan ko na nga rin mamlansya mga mare dahil nung gabi nga ay hindi ako nakapagplansya tapos sira pa nga itong extension. Kaya eto't dito na nga lang ako namlansya sa ibabaw ng Durabox. Total wala naman nakalagay ditong mga gamit. Tatlong piraso lang to na uniform mga mare at mga pang-itaas nga lang to. Minsan lang talaga ako mamlansya ng pang-ibaba na uniform, alam nyo na, nagtitipid sa kuryente. Dahil nakasubmeter nga lang kami mga mare, ang makaka-relate lang talaga nito ay yung nagsasubmeter sa kuryente at alam nyo yan siguro kung magkano yung rate. Nang makatapos ako mamlansya ay pinatay ko na nga rin itong ilaw dito sa may taas dahil natutulog pa nga itong dalawa kong anak. Lumabas na nga ako dito sa harapan ng bahay at nung makita ko nga itong kalan na dikahoy ay ito nga ang nangyari. Natulog nga dito yung mga pasaway kong alaga kaya ayan, natumba nga itong hollow block na nilagay ko. Nang maayos ko na tong kalan na dikahoy ay eto't naghakot naman ako ng mga panggatong. Yung asawa kasi ng kapitbahay namin ay marami ngang kahoy na hinakot galing doon sa trabaho niya. At ito nga anak ni April, ayan, at nakitulong-tulong na nga rin. Dahil marami ngang good lumber, ayan, at naisipan ko nga gawin itong hagdan namin. O diba, nagdunong-dunungan na naman ang kumari nyo. Kala mo naman kayang-kaya, charis. Pero mamayang gabi, pahid na ng langis sa balakang yan. Naisipan ko nga lagyan ng gabay itong hagdan namin mga mare. Dahil pag nagkamali nga ng apak dito sa may hagdan namin ay laglag talaga. Okay lang sana kung pataas eh pababa tapos semento pa. Charis. O diba, tamang check lang. Matibay ba yan? Charis. Kung iniisip niyo mga mare, ba't hindi ko na lang iutos sa asawa ko? Ang masasabi ko lang mga mare ay matagal nga siyang umuwi at stay in nga siya dun sa trabaho, maiinip lang talaga ako maghintay. Kung iniisip niyo lang kung bakit ngayon ko lang to ginawa, wala kasi kaming stock na kahoy at pagka nga ganitong good lumber ay mahal na nga ito sa hardware mga mare. Kaya pagka may mga ganitong good lumber na kahoy na binibigay ay talagang iniipon nga namin. Mabalik tayo mga mare, nagluto na nga rin pala ako ng uulamin namin ngayon tanghalian. At ito nga ang kangkong ang uulamin namin at ang gagawin ko ang luto dito ay pagisa nga lang. Dito na rin ako nagluto sa kalan na dikahoy dahil maaga pa naman para sa pananghalian at para makatipid na nga rin sa gas. Sa mahal ng bilihin ngayon mga mare, lahat ng pagtitipid ay gagawin, wag lang talaga sa pagkain. Dahil may tira pa nga kaming pritong galunggong ay ito na nga lang ang sinahog ko, nilagyan ko na nga lang ng konting patis mga mare. Hindi na nga ako naglagay ng iba pang pampalasa dahil naggagamot pa nga rin ako hanggang ngayon. O paano ba yan mga mare, hanggang dito na lang muna. Bye bye!